So ganun pa man ang nangyari, eh, tuloy pa rin natin yung ating plano dahil nakawala yung dalawang manok. So manok ni Boy Kulot yung nakawala pareho mga idolo. Pero yung inahin na yon nasa akin, pinagkatiwala niya sa akin, pinapalahi sana namin sa mga alaga akong labuyo. <laughs> Kaso naman ako, oh, lesson learned na lang tayo mga idol na kung mag mangangati kayo at may dala-dala kayong mga manok sa gubat, uh, huwag kayong masyadong magpakatiwala. Kung ita kung ibababa nyo, itali nyo ng maigi. So nag, nag nagpakakampante si Boy Kulot. Akala niya na sobrang bait na ng mga ng manok na yon. Kaya yun, lumipad. Sayang ang manok. Aray ko.
Panaw.
Oh, so ito na lang.
Sa pag-asa namin, oh.
<laughs> Silo. Ayan, maninilo tayo ngayon.
Hulihin namin yung pangati ko.
Dito nakawala pangati mo.
Hmm.
Saan ba tayo dyan?
Dito lang.
Bali dito kami mga idolo. Magagawa ng silo. So sisiluin namin
Ayun. Doon ako ulit pangati ko, doon pumunta.
yung pangati. Okay.
Lumipad pa punta doon.
Silo oh.
Ayun. Ito pa, oh. May huli.
Ha? Tali, kulay green.
May huli. Ayun yung ulo.
Tikling.
Hmm.
Tikling ang nahuli. Oh, ano?
Dami yan. Nandun pa sa taas.
Ito yung mga nagsisilo na tamad pumandaw. <laughs> Silo. Eh, huli, hindi nakuha.
Ito pa, oh. Pa. Ayan, ano baligwasan.
Mukhang madami yan dito.
Ayun yung baligwasan. Meron din doon na isa. Ayun. Ito pa isa.
Ito.
Ayun. Sila unang silo.
Yung unang silo. Kulay green pa nga yung ano, tali ano.
Sabi pa yun. Dito sa taas. Meron pa sa taas yan.
Hmm?
Sunod-sunod.
Hindi. Yung may ginawa daw na tools dito si Boy Kulot eh. Para daw sa kanya.
Pandawin natin.
Para sa kanyang ano, pangati. Patay kung patay sana. So silipin natin, baka may nadaling labuyo.
Wala.
Wala. Buti walang nadaling labuyo. Hindi, patay yun. Eh, ayun may huli.
Ay, tikling.
May, may huli. Ano mo? Ayun o.
Ay ko, sakit.
<laughs>
Aray.
Eh, mamatay na yata yan ah. Buhay pa. Saan nahuli?
Ulo.
Sa ulo. Ah, kakahuli lang yan. Sa ulo pala nahuli eh. Grabe naman kasi yung sulok na to. Putik, may mga tinik na ganitong baging. Hirap pa na sa... Dali. Legit. Nakadali. Epektibo talaga yung tulos ni Boy Kulot. Buhay.
Uy pa.
Aray. Li-
Nangangagat.
Ito yung tinatawag mga idolo na tikling. Ayan. So, isa to sa mga paboritong mahuli sa silo. Kasi very common na talaga to. Madami nito dito sa gubat. Lalo na sa mga palayan. Napakasarap niyan mga idol. <laughs> Ito pala may tulos pa dito si Boy Kulot. Wala talagang kawala.
Ito mga ano.
Oo, perito natin mamaya. Ang ihaw, oo, perito.
Tikling.
<laughs> Tikling. Tikling kapalit ng inahin. <laughs> No, Buda! <laughs> Ilan ba yung tulos mo dito, Boy Kulot?
sixteen.
sixteen. Bali nakapaikot. Saan pa yung mga ibang tulos mo? Dito lang.
Ayun lang. Ayun. Yung mga iskinita.
Hindi, hindi mo nakukuhanin.
Hindi na. Bukas na yan.
Baka mo.
Mamando naman tayo bukas eh. Maga.
Mama, maga may gagawin ako bukas. Sinamahan lang kita para maka, mahuli yung pangati mo. Tinulungan ko kasi mga idol si Boy Kulot maggagawa ng silo para sa kanyang pangati. Pero may trabaho ako. Bali, tinira ko lang ng hanggang alas dos muna. Nagpaalam ako sa kasama ko para masamahan ko lang to.
Hindi na kami zero.
<laughs> Sayang kasi yung pangati niya. Eh, sayang naman yung inahin. <laughs> Aray ko.
Okay na. Naging bato pa.
Ay, okay na sana yung lakad.
Hindi na kami zero. Meron naman to kapalit eh.
<laughs> Pang-ihaw.
Pang ihaw.
Plano ko magawa na silo dito mga idolo. Nasa may gitnaan siya. Tapos susundutan ko pa ng isa pa dito. Tapos ito mataas na to. Dalisdis. Kain naman lagyan ng silo dito. At saka dito. At saka banda dun sa loob. Alright. Game. Bali ganito yung itsura mga idolo. Ito yung itsura ng aking silo. Yan. Simplihan lang yan. Pero yung pwestuhan naman, sigurado kapag ka napadaan, susundutan mo pa ng silo pa dito. Alright.
Bigyan na lang natin ang dalawang apakan. Hindi halata yung tali, no? Kala mo wala, pero meron. Yan, napakasimpleng silo lang mga idolo. Pero legit na napaka-epektibo niyan. Sigurado ang mapadaan dyan. Dali. Alright, one zero. Alright. three zero mga idolo. Lagyan natin ng dahon para hindi masyadong halata. Lupit niyan mga idolo. Bale may naririnig akong kumakaluskos dito. Kumakaluskos banda ron. Baka yun yung pangati ni Boy Kulot o bayawak. Puntahan ko lang mga idol ah. Louie Boy. Boy Kulot. Boy Kulot. Nandito yung pangati mo. Ayun mga idolo. Nakasabit. Kakasana ako ng silo eh. Ha?
Hmm? Pwede mo?
Ha?
Pwede mo?
Oo, nandito.
Sabit?
Umi... Ha?
Yun.
Umipit.
Huli.
Ako yung nakahuli. Swap. Swap na to.
Tagal.
<laughs> Oh, ano?
Nakasabit dyan?
Ha? Hmm.
Hindi. Yung babae na lang kulang.
Ha? Hmm. Nahuli yung nahuli yung isang pangati.
Ayun, nakuha na yung pangati.
Yung inahin na lang ang naiwan. Dito siya. Nasa may...
Nakabuhol.
Ha?
Ayusin ko muna yun.
Ano? Paano ba yan? Ganda pa naman ang kulay ng pangati na to. Ang bango pa. Amoy damo.
Yung babae na lang kulang. Nakawala kanina.
Buti naabutan pa siya talaga siya. Unti patay talaga siya dyan. Bulok siya dyan. Yung inahin na lang.
Kulang, inahin na lang.
Yung inahin na lang. Paano ba yan? Yung inahin. Ako yung...
Inahin. No good yung inahin.
Pali... Swap na to. Ta. Oh, hawak mo na.
Gwapo. Huh?
Masyado kasing tiwala kasi yung pagka magtatali ka kasi siguraduhin mo. Yung inahin.
Gawa pa ni ano to, pala nun.
Hmm.
Gawa ni Kuya Kenat, Kenatnat.
Alisbo. Hmm. Yung isa ito.
Ayun oh, dito lumusot pala oh.
Kanya oh. Tinutusok niya lang. Naku po. No good ah. Ayan, nangyari sa inahin namin mga idolo.
May itlog pa naman sa akin yung mga yun. Papalitan ni Boy Kulot yun. May inahin pa naman na maganda yan si Boy Kulot. Diba? Hindi na nakagawa ng silo si Boy Kulot ah.
Ha?
Hinawakan mo na lang yung manok mo ah.
Ano na? Tatlo. Ayan, bangas-bangas oh.
Bangas ba?
Pingas-pingas yung lambi ah. Oh.
Mukhang napasabong din yan.
Tagal ko itong ano.
Pabaliktad ang ano ni Boy Kulot. Nakatatlo na pala agad si Boy Kulot.
Hindi pa naman pagayano na ito eh.
Ha?
Hmm. Solo buo lang yun.
Paano na yung inahin na nasa akin? Ano yun? Ganun na lang yun.
Yung bulik natin, paperam natin.
Yung nakawala. Gara, sigurado ka Boy Kulot ah.
Oo ah.
<laughs>
Gantong kulay bulik yun oh.
Ha?
Yung isa yung babae.
Ganda pa naman yun. Ang ganda ng mga bulik eh oh.
Hmm. Marami tayong bulik guys. Tatlo. Apat pala. Apat. Dalawang babae.
Buti na lang sumabit pa yung tali.
Dalawang babae pala bulik ko.
Habang nagkakabit ako mga idolo eh, narinig ko may kumakaluskos eh. <laughs> Di kalayuan. Ayun, pagtunton ko mga idolo, akala ko bayawak. Ayun, kita ko, ito na. Huli na agad.
Pangatin natin guys oh. Yellow pit. <laughs> Dilaw ang pa.
So, tamang tama, malapit lang din sa tinuro niya kung saan nakawala yung kanyang pangate. Swerte mga idolo at nakita pa talaga. At eto na. Tapos na kami magawa ng silo. Nakailan kang silo?
Ano lang, anim.
Anim.
Ay. Apat, apat. Walo.
Nakawalo. Ako naka-anim ako mga idolo. So, ang bawat kabit ko kasi mga sagrado yun. May kasamang dasal kaya pili lang. <laughs> Alright, so habang nagpapakakak si Boy Kulot ng kanyang ano, speaker. Putik na may ano, may sumagot na inahin. Tumilaok pa nga. Ang galing. First time ko nakarinig ng ganun. Tumilaok talaga, inahin talaga mga idolo. Lupit. Pero hindi kagaya ng tilaok ng manok na tandang ha. Iba.
Mupukpok pa ano bago tumilaok.
Oh. Ina me. Galing. Alright.